So it's a prank, guys. It's a trap. <laughs>
Na prank boy.
It's a prank! It's a trap! It's a trap! Mali yung napunta namin lugar. Joke lang. Lugar o ano?
Ah, lang.
<laughs> Mali yung napunta namin. So nandito kami, mali yung venue.
Yung venue. Venue lang, venue.
Dito kami ngayon sa ano? Lawaan?
Yeah.
Lawaan, Talisay. Pero it's a chop. Mali yung venue na punta namin.
Nasa kabilang
Nasa kabilang mundo.
adoy, kabilang kalsada.
Sa kabilang kalsada. Dito, Chong. Dito. Sa trap, it's a trap.
Ako rin sa'yo, Chong.
Sige, sayaw niyo, Chong.
O, trip na lang balot.
So, ayun nga, nandito kami sa concert ni Bamboo. Kaso late. Yo!
Wala pa na.
Kaso late! It's a trap! Walang bamboo! Walang bamboo! Woo! Wala, hindi magpasulod!
Ano naman side, mananap.
<laughs> Wala na, uwi na, mana.
Ay, vlog.
It's a trap. Ano masasabi mo sa concert ni Bamboo? Good, good. <laughs> Good daw, Chong. Ano masasabi mo sa concert ni Bamboo?
It's a prank!
Super proud! Late! <laughs> Woo! Woo! Shut up! <laughs> Yay! <laughs>
Ikaw muna, ikaw muna.
Eh, kamera, eh, kamera, eh, traffic! Eh, traffic, traffic! Traffic! So, nandito kami ngayon sa asa ka nito? Lawaan. Lawaan, Talisay, Cebu. Magta-try kami ng balot. So, sila muna kasi hindi ako makaya ng balot. Nasuka ako before, kaya let's see kung kaya-kaya ko ngayon. Ano masabi mo? Sa balot.
Masarap ang balot.
Ikaw.
Lasang balot.
Ilang, 1 out of 10, gaano kasarap?
100.
Walang yan, sobra. <laughs> 1 out of 10, gaano kasarap ang balot?
Laki.
10.
11. 12.
Siyempre. So, tingnan natin guys, and then let's see kung gaano kasarap. So, ayan, si paring Arjun, magta-try ng balot. At si paring EJ, alias Chonggala, try ng balot. So, kailangan balot, ano?
Ha?
Bisaya, good. Explain mo paano kinakaon.
Ang unsa man?
Pero ang balot, anything.
So first step guys, biyakin ang ulo ng balot. Tapos sa susunod, higupin ang sabaw. Like ASMR. Ang sarap mo, Pia. Wait.
Uy, hala, birahe! Kay maulay na sila. Wala na sila. Ayun na lang, good. Hindi ka matatindira, ginupa na dyan ko.
Oo.
In fairness lang.
Tsaka.
Pero sigaw sa ginagawa ko.
Ay, meron pa dito, meron pa dito.
Manimaho ni suka.
Sige lang.
Hindi ko bet ang suka nila. Sa totoo lang. Pakita, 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 pakita.
So ito ang laman ng balot. So ayan ang laman ng balot, guys. Ayan.
Lagyan mo ng asin.
So lagyan ng asin, tapos maanghang na suka. Kinakain niya ulo? Kinakain niya ulo, Chong? Lagyan mo asin. <laughs> Sige, tabi ka na.
Lahat kinakain.
Ha?
Lahat kinakain.
So nilagyan ng suka.
Dapat walang itira. Dahil sayang.
Pati ulo, Chong, kinakain niyo?
Mama ni ulo oy.
Pati suka.
Mama ni ulo ami oh.
Suka yun, Chong? Suka yun? Diretso?
Ilan eh? Isa ra? Balot? Kana pa?
Ang sarap.
Ganahan.
Anong lasa, Chong? Anong lasa?
Lasang balot.
<laughs> Anong lasa, Chong?
Uy, yala!
100% balot.
Hello.
Ano sila Pinoy, Chong?
Ha?
Sila Pinoy.
Ano ba yan? Kinakain nyo?
Balot ni.
Ibang balot sa Pinoy? Balot Pinoy, di ba yan?
Pinoy, murag itlog.
Ah, itlog lang. Ah. Balot na dito kainin. Try ko.
Ngan. Play na ka?
Sige, sige, ako na.
<laughs>
So it's my turn to eat balot. Balot, balot. Tingnan natin kung masarapan tayo, guys.
It's your turn.
Nakabayad na kayo?
Wala pa.
Wala pa. Maya na.
Maya na.
Chunggo. Tubig pala. Kailangan baka may tubig dito.
Ara, ano na yung tubig? Ay, ano sa ate? Basta na siya. Te, na tubig, te?
Wala ya.
Ara.
Ano yung balot na yun? Balot eh. Pinoy. Asan balot nila?
Patay, I forgot my umbrella. <laughs> Na.
Ulan?
Ayaw lang ko ninyo, be.
Sige, sige. Dire lang, may.
Oh, ay, Maambon na.
Chunggo.
Yan.
So, ito na guys, yung balot. Magbuok. Pero pwede man gyapon dire, di ba?
Okay naman, Gi.
Ito nga.
Higop na sabaw. <laughs> Oh, amo na ikan niya. <laughs> Amo na ikan.
So, nilagyan ko ng asin guys. Tingnan natin kung gaano kasarap. <laughs> Eh, wag lang to. Editan ko magyapon na. Kala nyo ha.
Ang sarap.
Pinoy naman yata to.
Pinoy?
Pinoy yata to.
Dili, dili, balot na.
Ha?
16, balot na.
Parang hindi balot. Walang ulo. Di ba yung balot may ulo?
Balot na, 16. 6, ang katong na ulo, 18 tayo mo nakaon siguro. Mo nang giload ka.
18?
Oh, 16 may lami.
Ay, nang 18, 16.
May challenge to. Akala ko yung may ulo.
Ah, pangitag ka ng 18 yun sa atin, na mas 18.
Yan ako.
Teka lang, 20 ko no.
<laughs> Na may 20 te. 20 edad.
Kaya masugo na.
<laughs> Kay masugo na. Muskwila na.
Wala lang Pokemon.
Wala ni ulan ba? Wala ko ba? Wala ko na lang ko tayo. Mas kila
<laughs> Sa pa ila yun yung makaon. <laughs> Sino
Lechon ni Buljin.
Okay. 1, 3.
So si Sid, di ko na mo tuo nga wa ko na lami. If we lami, ako'y bayad sa unom.
Kada.
Sige, palag. Oh, ge,
Deal.
Deal, deal, deal!
pre, ge, ge.
Tigla na.
Bayad.
Tistingi, tistingi, oh, 500. Oh, oh, awa.
Bayad, bayad.
Awa, awa, tanawa.
Money daw, money daw.
Ingon sila ako kuno bayad, pero nibayad sila.
Pili guys, pili lang guys, pili lang, pili.
Pwede, pwede, pwede. Pero tikman natin guys. Okay. Ikaw ang taster natin. Oh.
Ilaw.
Kumusta kami?
Nasa ang hotdog.
Masarap, masarap.
1 out of 10. Ayan, 1 out of 10.
10, 10.
Ah, 10. So, tayo magbayad. Dapat sinabi mo 1. <laughs> Thank you.
Thank you.
Ay, makauli na jud ko.
1 out of 10.
11.
11, okay. Balik-balik ka ng sarap dito sa Kanto, Jumbo Hotdog.
Hotdog.
Asa man kayo pagsabot? Pero matupik daw mo. Sure ba?
So, ubos guys, ubos. Naubos yung price, yung ano nila.
Page, is page. Sir.
Ubos na yung chocolate chicken dog.
Pagkagay kang editor nun.
Waffles.
Ito na human na ito.
So, dito lang sa Waffles and More.
Wala ba
Okay, let's do this.
Subscribe na lang.
Let's go for our drama tonight, Martin.
Kuya Mon TV.
Abot. <laughs> Ah, i-notify lang kasi na follow ang subscribe.
Tayo'y magkasama.
I-notify ang notification bell para
Salamat sa pagbawi na kuhawan may garating na talaga. Narating sa mabay sa lungkuran. Tunay na kaibigan.
Timo Free.
Violation lang iya ka. Lang iya yung chong.
Wala ni.
Violation na violation.
Oh, Chong. Hindi nga ni.
Violation di ba dito sa YouTube ito?
Wala pa naman. Music lang so far ang. Yeah.
Picture sa natawi.
Okay. Saan yung sa akin nga? Ito no, strawberry.
Oh, ma'am.
Ah, okay.
Visit here in Timor. Fresh. Timor, Timor.
Yung juice ito.
You must visit here. Oh, kape kayo. Murag.
Picture, picture, picture. So, wala na. Wala na si Bamboo.
It's up to.
So, wala na si Bamboo.
Pulis chong. Minsan ta chong.
So, ito na yung after concert ni Bamboo.
Ikaw nakuha na niya.
Dito yung concert sa Lawaan. Concert ni Bamboo, wala nang katao-tao. Hindi ko man lang nakita si Bamboo. Si Bamboo.
Walang Bamboo. It's a trap. So, nandito kami ngayon sa concert ni Bamboo. Kaso wala na siya. Ako na si Bamboo ngayon.
1 2 2 2.
Woo! Malas! <laughs> Hindi ko nakita yung idol ko. Hindi ko nakita si Bamboo, yung idol ko wala.
Dugay sige mo nakasabot eh.
Wala.
As baby nang sa mong
Kasalanan to ni Chonggala. Alam mo kung bakit? Nag-duty kami, yun lang sinabi. Hindi na bantayan. <laughs> Woo! Buti pa si TG Monterde sinabi niya before the concert.
Hindi ko na alam nga idol niyan.
Woo!
Bamboo.
Bamboo the Great!
Kawayan.